Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa ikalabing tatlo ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay nagdadala ng masiglang enerhiya na nagpapaalab sa iyong likas na pagkagusto sa kaalaman at bagong karanasan. Ang apoy sa iyong kalooban ay muling sisiklab, hinihikayat kang tuklasin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyong isip at nagpapalawak sa iyong pananaw. Ang likas mong pagkahilig sa pakikipagsapalaran at pagkatuto ay lalong paigtingin ng enerhiyang dala ng araw na ito. Maaari mong maramdaman ang matinding udyok na gawin ang mga bagay na matagal mo nang nais subukan, ngunit nag-atubili kang simulan. Ang pakiramdam na ito ay hindi aksidente, ito ay paalala mula sa sansinukob na may mas malaking mundo pang naghihintay na iyong tuklasin. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot o pag-aalinlangan. Ang bawat hakbang patungo sa hindi mo pa nalalaman ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Maaaring may makasalamuha kang bagong tao na magpapakilala sa iyo sa isang ideyang hindi mo pa isinaalang-alang noon, o maaaring may matuklasan kang bagong interes na magpapasiklab ng iyong imahinasyon. Tanggapin ang kapilyuhan at masiglang enerhiya na umiikot sa iyong paligid, sapagkat maaaring magdala ito ng mga hindi inaasahang pagkakataon na magbibigay sa iyo ng bagong kaalaman at mas malalim na pangunawa sa iyong sarili at sa mundo. Habang nilalakbay mo ang iyong landas ngayong araw, pag-isipan kung paano nakakaapekto ang iyong pakikisalamuha sa iba, hindi lamang sa iyong sariling karanasan, kundi pati na rin sa damdamin ng mga taong nasa paligid mo. Minsan, isang simpleng salita o kilos ang maaaring mag-iwan ng malalim na epekto sa ibang tao, kaya maging maingat at magkaroon ng malasakit sa iyong mga ginagawa at sinasabi. Ang iyong pananaw at mga aksyon ay may kakayahang magdulot ng positibong pagbabago, hindi lamang sa iyong sarili, kundi sa iba pang tao. Ngayon, parang may bulong ang universo na nagsasabi sa iyo na pagtuunan ng pansin ang bawat pag-uusap at koneksyon na iyong ginagawa. Ang bawat salita na binibitawan mo ay may kapangyarihang humubog ng emosyon at pananaw ng iba. Minsan, sa iyong likas na pagsasalita ng direkta at walang pag-aalinlangan, hindi mo namamalayan na ang iyong mga sinabi ay nag-iwan ng matinding impresyon sa iba. Ang iyong boses ay may lakas na maaaring makapagpagaan ng loob o makapagbigay ng inspirasyon, ngunit maaari rin itong maging matalim kung hindi mo ito gagamitin ng maingat. Dahil sa iyong likas na karisma at kakayahang makaimpluwensya sa iba, maaaring hindi mo namamalayan na ang iyong mga sinasabi ay may malalim na epekto sa kanila. Kaya naman, hinihikayat kang maging mas maingat at mas mapanuri sa paraan ng iyong pagpapahayag.
Kapag natutunan mong gamitin ang iyong salita ng may intensyon at kabaitan, mas magiging makabuluhan ang iyong komunikasyon at mas lalalim ang iyong relasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagiging tapat at bukas sa iyong damdamin ay maaaring magdulot ng mas malalim na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay, kaya huwag mong ipagkait ang iyong presensya at tunay na pag-unawa sa kanila. Ang pagsisikap na intindihin ang pananaw ng iba ay magbibigay sa iyo ng higit na kaalaman at mas malaking kapasidad upang lumikha ng makabuluhang koneksyon. Sa halip na mabilisang magbigay ng opinyon o hatol, subukan mong makinig ng mas malalim. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang natututo mula sa iba, kundi nakakatulong ka rin sa paghubog ng mas malalim na pag-unawa at respeto sa inyong ugnayan. Dahil sa impluwensya ng buwan na nasa Virgo, isang malakas na tawag ang mararamdaman mo upang mag-organisa at lumikha ng isang payapang espasyo na makakatulong sa iyong kaluluwa upang magpahinga at magmuni-muni. Marahil ay napapansin mong masyado ng magulo ang iyong isip at ito ay maaaring nagmumula sa isang magulong kapaligiran. Ang mga bagay na nakapalibot sa iyo ay may direktang epekto sa iyong damdamin at kalagayan ng isipan. Kapag puno ng kalat ang iyong paligid, mas nagiging magulo rin ang iyong mga iniisip. Subukang umatras sandali at bigyan ng pansin ang iyong paligid, maaari mong linisin at ayusin ang iyong tahanan, gawing mas maaliwalas ang iyong opisina, o simpleng tanggalin ang mga bagay na hindi mo na kailangan. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong emosyon at mental na kalagayan. Kapag malinis at maayos ang iyong kapaligiran, mas madaling dumaloy ang positibong enerhiya at mas makakaramdam ka ng kapayapaan. Sa ganitong structured na espasyo, ang iyong likas na sigasig ay maaaring maging isang nakatuong determinasyon na nagdadala sa iyo sa susunod na hakbang ng iyong paglalakbay. Sa bawat bagay na inilalagay mo sa ayos, tila nagkakaroon din ng linaw ang iyong isipan. Ang pagkakaroon ng organisadong kapaligiran ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kaayusan, kundi isang paraan din upang magkaroon ng mental at emosyonal na balanse. Habang dumadaloy ang araw, pag-isipan kung sino ang mga taong tunay na nagpapalakas ng iyong loob at nagbibigay ng suporta sa iyo. Ang pagiging isang Sagittarius ay nangangahulugan na ikaw ay isang malayang espiritu na mahilig sa pakikipagsapalaran, ngunit kahit ang mga pinakamalalayang nilalang ay nangangailangan ng matibay na koneksyon sa iba. Hindi nangangahulugan ng kahinaan ang pagkakaroon ng pangangailangan sa iba. Sa katunayan, ang kakayahang umamin na may mga pagkakataon kang nangangailangan ng suporta ay isang pagpapakita ng matibay na loob. Huwag kang matakot na humingi ng tulong o magbahagi ng iyong saloobin sa mga pinagkakatiwalaan mo.
Ang pagbabahagi ng iyong damdamin ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi isang pagpapakita ng tunay na lakas. Sa pamamagitan ng pakikinig sa kanilang mga payo at pagbubukas ng iyong puso, mas mapapalalim mo ang inyong ugnayan at makakahanap ka ng higit na kaliwanagan sa iyong landas. Tandaan na hindi mo kailangang tahakin ang iyong paglalakbay ng mag-isa, may mga taong handang umalalay sa iyo at sumuporta sa iyong mga pangarap. Ang pagbubukas ng iyong sarili sa iba ay maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang inspirasyon at pagkatuto. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan, natututo kang magbigay at tumanggap, at sa prosesong ito, lalong lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ngayong araw, bigyang pansin din ang mga elemento ng swerte na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang maswerteng kulay mo ay asul at dilaw. Ang asul ay sumisimbolo ng katahimikan at kaliwanagan ng isipan na makakatulong sa iyo upang mas maging malinaw ang iyong mga iniisip at desisyon. Samantalang ang dilaw ay nagdadala ng masiglang enerhiya na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at sigla upang harapin ang anumang pagsubok na dumating. Maaaring isuot mo ang mga kulay na ito o isama sa iyong paligid upang mas mapalakas ang iyong positibong enerhiya. Ang isang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ang simpleng pagkonekta sa iyong sarili at sa mga bagay na nagpapasaya sa iyong kaluluwa ay maaaring maging isang makapangyarihang paraan upang mapanatili ang iyong balanse at sigla. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang balikan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na natutunan mo? Ano ang mga sandali na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga leksyon na maaari mong dalhin sa iyong paglalakbay sa hinaharap? Yakapin ang bawat karanasan, sapagkat bawat isa sa kanila ay isang hakbang patungo sa iyong patuloy na pag-unlad. Habang naghahanda ka para sa susunod na araw, tandaan na ikaw ay isang nilalang na puno ng sigla, tapang, at walang hanggang pagnanasa para sa kaalaman. Ang iyong espiritu ay hindi kailanman mapipigilan, kaya ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay ng may tiwala at pananampalataya sa iyong sarili. Lumakad ng may tapang at bukas na puso, sapagkat ang mundo ay may hatid na maraming magagandang sorpresa para sa iyo. Yakapin mo ito ng may buong puso at pagnanasa sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.